So, ayan guys. Hello to everyone. Happy and blessed Sunday to everyone. So ngayon, uh, guys, day off ni Bunyang. So, ang pupuntahan natin guys is Tsuen Wan again, kung saan tayo nagtatangkad guys. Nandito pa lang ako sa baba ng Yoho Mall guys. Sa baba ng building namin. So, magti-take ako ng bus papuntang Tsuen Wan. Kasi diretso na dun sa Liksang guys. So, pagbaba ko ng ano guys, ng, ng lift, meron kang makikita dito na papakita ko sa iyo platform ng mga bus para makita mo kung anong sasakyan mo, kung saan ka pupunta. So, dito yan guys. So, ayan, dito ang platform ng mga bus. So, ito yung sasakyan ko guys. So, nandito ako sa Yoho Mall one. Ito yung sasakyan ko guys, papuntang Tsuen Wan Station. Kasi pagbaba ko dun guys, malapit na yung Liksang. Kung Liksang kung saan maraming pumupunta na mga Pinay, mga O F W, kasi maraming nagbebenta doon ng mga Filipino foods, ganon. Mga nagluluto, ganon, doon ka makakabili ng mga Filipino food products. So, ito yung labasan guys. So, tara. Dito ako masasakay ng bus guys. Okay. So, ayan guys. Ang pamasahe pala guys is mga fourteen Hong Kong dollar hanggang sa Tsuen Wan. So, pag peso na yun guys, times seven mo lang. So, mahal ang pamasahe guys pag nag-day off. So, kailangan minsan meron kang natitira sa sahod mo para mayroon kang pamasahe, para mayroon kang pambili ng mga foods mo pag day off. So, dito guys, maraming naghihintay. Kumusta naman kayo guys? Ang Sunday nyo? Medyo malamig ngayon guys. Malamig ang panahon. Nag, ano na naman siya. Bumaba na naman siya. Kaya ako ngayon nagdoble-doble ng jacket. Meron pa akong extra dito. So, ito yung terminal ng bus guys dito. Sa baba ng Yoho Mall. So pag nandito kayo sa Hong Kong guys, hindi kayo mawawala. Kasi lahat ng instruction, ganon.
Basta marunong kang magbasa, hindi ka mawawala. So ayan guys, ang Tsuen Wan. Ito ang line, line na papuntang Tsuen Wan. So dito ako maghihintay guys. Dito ako magla-line up. So hihintayin ko yung sixty M bus papuntang Tsuen Wan. So ito. sixty M, sixty-eight M. Kahit sa M T R guys, hindi ka mawawala. Nung una ko dito sa Hong Kong, medyo naguguluhan ako. Pero pag tumagal ka konti, basta alam mo yung ano, yung ano yung mga instruction, yung mga exitan, ganun. Kasi sa M T R, meron kang, merong exitan na exit A, exit B, exit C, exit D. Tsaka nakasulat naman doon guys, sa may platform kung saan ka pwedeng mag-exit, kung saan yung pupuntahan mo na lugar. So marami nang nakapila guys. So, so wait natin guys ang sixty M na bus. Ayan guys, mamaya ulit. So ayan guys, darating yung sixty M ng four minutes na lang guys, darating na siya. Lapit na. So thank you guys for watching. Sana mag-subscribe kayo sa channel ko, LeciRam MixTV. Uh, mag-like, share. Thank you po sa support. Salamat po. So ngayon guys, ang oras is mag eleven na siya guys. So papunta ako sa Alexa ngayon. Bibili ako ng chichirya para dalhin ko sa Tsuen Wan Park kung saan kami nagtatambay ngayon guys. Para naman pag nagutom, may kakainin. So ayan guys, mamaya ulit. sixty M guys, sixty M, sixty-eight M. <laughs> So ayan. So dito ako sa taas guys. Ah, dito ako, dito ako upo. Ayan. So ayan guys, itutur ko kayo papuntang Tsuen Wan. So ayan guys. Malapit lang naman guys ang Tsuen Wan. Mga fifteen minutes lang ata. So ito yung Yoho Mall guys. Ayan. So nandito ako sa taas ng bus guys kasi may second floor yung bus dito.
Tunnel, guys. Mahaba-haba yung tunnel, guys. Hindi naman siguro mali yung sinakyan ko, guys. Alam nyo ba last time? Iba yung nasakyan ko na bus. Hindi ko tinitignan yung parating na bus. Hindi pala sixty-eight N. Ayun, napunta ako sa Mongkok. <laughs> Tapos bumalik ulit ng ano. Sumakay na lang ako ng M T R pabalik dito sa Tseung Kwan. Lesson learned next time. Dapat active ka lagi kahit naka-phone ka, kahit may kapal ka sa phone, healthy. Dapat active ka pa rin sa mga nasasakyan na bus. Experience ba, guys? Kahit sa M T R din minsan pag naka-ano ka sa phone mo, nagdudot-dot ka tapos lumagpas ka na pala sa station. Ayun, babalik ka na naman. Buti na lang sa station, guys, walang ano, pag bumalik ka. Hanggat wala pang isang oras sa loob ka ng platform. Kahit pabalik-balik ka dun, guys. Pero pag lumagpas ka ng one hour, guys, or two hours ata, meron ng charge. At di ka pa naka-exit sa pupuntahan mo, guys. Meron yun, meron na charge yun. Madidetect yan ng octopus kung nakailang oras ka na doon sa, ano, sa M T R, sa loob ng M T R. So, dapat naka-exit ka na before uh, two hours. Kasi malalaki, malaki na yung babayaran mo sa ano. Ang haba ng tunnel, guys. Oh. Mamaya ulit.